Hello guys! Good afternoon. So, kami, andito kami ngayon, nagsuzoning kami, guys. Ayan guys, oh, may mga orchids kami na dala. So, buti na lang at hindi kami nasiruhan. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga dinadaanan namin. So, yan, yung mga kuwan, dinadaanan namin. Hindi siya always sementado. Madalas rough road. So yan, dahan-dahan tayo. So nakakahilo yung ano, huwag kayong mahilo. So yan yung dinadaanan namin. So yung sasakyan namin, kahit na 4x2 multicab lang ito, para na itong 4x4. Lahat ng klase ng daan, nadaanan na. May mabato, may simentado, may daan na hindi daan, may daan na maliit. <laughs> So lahat ng daan, nadaanan na ng sasakyang ito. So malaking tulong talaga itong sasakyan na to. Sobrang kuan siya. Sobrang nakakatulong talaga. So yun lang guys. Yan yung mga nadadaanan namin sa aming pagsuzoning. So God bless sa inyong lahat. Bye!